Francisco Petrarch, ipinanganak ng thirteen oh four, namatay ng thirteen seventy-four. Ang kanyang ambag ay Ama ng Humanismo. William Shakespeare, ipinanganak ng fifteen sixty-four, namatay ng sixteen sixteen. Ang kanyang ambag ay Ang Makata ng mga Makata. <clears throat> Giovanni Boccaccio, ipinanganak ng thirteen thirteen, namatay ng thirteen seventy-five. Ang kanyang ambag ay Decameron, isandaang one hundred collection ng mga nakakatawang salaysay. <clears throat> Desiderius Erasmus, ipinanganak ng fourteen sixty-nine, namatay ng fifteen thirty-six. Ang kanyang ambag ay Ang Prinsipe ng mga Humanista. Niccolo Machiavelli, ipinanganak ng fourteen sixty-nine, namatay ng fifteen twenty-seven. Ang may akda ng The Prince. Miguel de Cervantes, ipinanganak ng fifteen forty-seven, namatay ng sixteen sixteen. Ang kanyang ambag ay ang may akda ng nobelang Don Quixote de la Mancha. <clears throat> Michelangelo Buonarroti, ipinanganak ng fourteen seventy-five, namatay ng fifteen sixty-four. Ang kanyang ambag ay unang obra maestra ay ang Estatwa ni David. Estatwa ni David. <clears throat> Leonardo da Vinci, ipinanganak ng fourteen fifty-two, namatay ng fifteen nineteen. Ang kanyang ambag ay isang pintor, arkitektura, eskultor, inhenyero, inventor, siyentista, musikero, at pilosoper. Raffaello Santi or Raphael, ipinanganak ng fourteen eighty-six, namatay ng fifteen twenty. Ang kanyang ambag ay kilala bilang ganap na pintor, perpektong pintor.
Nicolaus Copernicus, ipinanganak ng fourteen seventy-three, namatay ng fifteen forty-three. Inilahad ang teoryang heliocentric sa aksis nito kasabay ng ibang planeta at umiikot din ito sa paligid ng araw. Sir Isaac Newton, ipinanganak ng sixteen forty-three, namatay ng seventeen twenty-seven. Ang kanyang ambag ay ang higante ng siyentipikong Renaissance. Sang-ayon sa kanyang batas ng universal gravitation, ang bawat planeta ay may kanya-kanyang lakas ng gravitation at siyang dahilan kung bakit nasa wastong lugar ang kanilang pag-inog. Ipali- ipinaliwanag niya na ang gravitation bakit bumalik sa lupa ang isang bagay na inihagis pataas. Galileo Galilei, fifteen ay ipinanganak ng fifteen sixty-four, namatay ng sixteen forty-two. Ang kanyang ambag ay isang astronomo at matematiko. Malaki ang natulong ng kanyang naimbentong teleskopyo para mapatotohanan ang teoryang Copernican.